Nasunog ang araw sa matatabang lupain ng Ehipto. Ang Ilog Nile, ang pinagmumulan ng buhay para sa buong imperyo, ay umiikot ng may kahanga-hanga, nagpapakain ng mga pananim, nagbibigay ng mga lungsod at tinitiyak ang kaligtasan ng milyon-milyon. Ito ang tumitibok na puso ng sibilisasyong Egyptian, ngunit may isang madilim na mangyayari. Si Paraon na nakaupo sa kanyang ginintuang trono ay pinanood ang kanyang mga eskriba na nagdadala ng mga ulat tungkol sa isang lalaki na nagmula sa disyerto. Pangalan mo, Moses. Siya at ang kanyang kapatid na si Aaron ay lumaban sa mga Diyos ng Ehipto na nag-utos sa hari na palayain ang mga Hebreo. Ngunit tumawa si Faraon. Bilang isang Diyos, hindi siya natatakot sa mga banta ng tao. Umihip ang mainit na hangin at sa abot-tanaw, si Moses mismo ay naglalakad patungo sa palasyo. Sa isang matatag na tinig, itinaas niya ang kanyang tungkod at nagsalita. Ganito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ng mga Hebreo, palayain mo ang aking bayan. Tumayo si Faraon, may mapanuksong ngiti sa labi. Sino itong Diyos na dapat kong sundin? Ang Ehipto ay hindi yumuyuko sa mga dayuhang Diyos. Parang bumibigat ang hangin. Tumingin si Moses kay Aaron at walang pag-aalinlangan, nagbigay ng utos. Ang tungkod ay itinaas at hinipo sa ibabaw ng tubig ng Nile. Pagkatapos ay may nangyaring kakilakil. Sa isang iglap, ang tubig na sumasalamin sa liwanag ng araw ay naging pula. Pula, scarlet, dugo. Napuno ng makapal at metal na amoy ang mga dalampasigan, isang mabahong amoy na nagpaluhod sa mga mangingisda na nagsusuka. Ang mga pari na dumating upang kutyain si Moises ay tumingin sa ilog. Ang kanilang mga mata ay nanlalaki sa takot. Ang mga isda ay nagsimulang lumabas mula sa ibabaw, lumulutang na patay, ang kanilang mga inert na katawan ay dinadala ng dugo. Ang Nile na nagpapanatili sa Ehipto ay naging isang ilog ng kamatayan. Naghiyawan ng mga babaeng bumaba para umigib ng tubig nang mapagtanto nila na ang mga pitsel ay puno ng malapot na likido, nabahiran ng mantsa ang kanilang mga damit at umaagos sa kanilang mga braso. Sa loob ng palasyo, hindi makapaniwalang tumingin Si Paraon sa balkonahe, galit na bulungan ng kanyang mga tagapayo, sinusubukang humanap ng paliwanag. Pagkatapos ay lumapit ang isa sa mga salamangkero ng hari at bumulong ng mga inkantasyon. Kumuha siya ng isang mangkok ng purong tubig at binato ito ng magic powder. Ang likido ay nakakuha ng isang mapula-pula na kulay. Ngumiti si Pharaoh. Gumagawa din ng mga himala ang mga Diyos ng Ehipto, ngunit alam ng kanilang mga pari ang katotohanan. Maaari nilang gayahin ang hindi pangkaraniwang bagay, ngunit hindi nila maaaring baligtarin ang sumpa. Ang Nile ay patay na. Sinalot ng takot ang Egypt, hindi lang sa ilog ang dugo, ang mga kanal, ang mga lawa, ang mga imbakan ng tubig, lahat sila ay nahawahan na. Ang kawalan ng pag-asa ay kumalat na parang apoy sa pamamagitan ng tuyong dayami. Naghukay ang mga lalaki sa paligid ng ilog, sinusubukang humanap ng maiinom na tubig. Naghiyawan ang mga babae nang makita nilang may sakit ang kanilang mga anak matapos uminom ng ipinagbabawal na likido. Sa mga templo, nanalangin ang mga pari sa mga Diyos ng Ehipto. Ang mga sakripisyo ay inialay sa paanan ng mga estatwa nina Osiris at Hapi, ang Diyos ng Nile. Ngunit ang mga Diyos ay tahimik. Sa mga lansangan ng Thebes at Memphis, kumalat ang mga alingawngaw na parang ipo-ipo. Dinala ni Moises ang poot ng Diyos ng mga Hebreo. Paano kung dumami pa ang mga salot? Narinig ni Faraon ang mga bulong. Pero tumigas ang puso niya, tumanggi siyang yumuko. Samantala, nanood sina Moses at Aaron sa labas ng palasyo. Alam nilang simula pa lang ito. Ang dugo ng Nile ay tumagal ng 7 mahabang araw. Sa panahong ito, yumuko ang Ehipto sa ilalim ng uhaw at takot. Ang mga bukal ay tuyo, ang mga balon ay nahawahan, ang mga pamilihan ay tahimik. Kitang-kita sa mata ng mga tao ang kawalan ng pag-asa. Mahirap kumain dahil kung walang tubig, hindi mailuluto ang mga butil at kung walang isda, kakaunti ang pagkain. Sa loob ng palasyo, naramdaman ni Paraon ang bigat ng sitwasyon.
Pinagpapawisan ang kanyang mga lingkod habang nagdadala sila ng mga bariles ng bagong hinukay na tubig mula sa ilalim ng lupa. Pero hindi siya sumuko. Hindi siya yumukod kay Moses. Pagkatapos ay nangyari ang hindi biglang kumalat ang dugo. Nagsimulang bumalik ang asul na kulay ng tubig. Nabuhay muli ang Nile. Ngunit ang pinsala ay nagawa na. Nanatili ang amoy ng kabulukan at hinding-hindi makakalimutan ng Ehipto ang takot sa pangyayaring iyon. Huminga ng malalim si Faraon. Naniniwala siyang tapos na ang lahat, ngunit iba ang alam ni Moises. Natikman pa lamang ng Ehipto ang unang patak ng puot ng Diyos at ang pinakamasama ay darating pa. Huminga muli ang Egypt. Ang tubig ng Nile na minsang nababad sa dugo at kamatayan ay tila nadalisay sa wakas. Sinabi ng mga pari na ibinalik ng mga Diyos ang kaayusan, na ang lahat ng ito ay walang iba kundi isang pagsubok sa pananampalatayang Ehipsiyo. Ngunit sa mga pasilyo ng palasyo kitang-kita ang tensyon. Pinanood ni Faraon ang kanyang mga tagapayo na nagtatalo. Ang ilan ay nakiusap sa kanya na pagbigyan ang mga kahilingan ni Moises at palayain ang mga Hebreo. Ngunit ang pagmamataas ng hari ay higit pa sa katwiran. Tumayo siya mula sa kanyang trono at pumunta sa balkonahe. Tumingin siya sa kalmadong tubig ng Nile at ngumiti. Ang Diyos ng mga Hebreo ay sinubukan akong salungatin, ang bulong niya sa sarili, ngunit nabigo siya. Gayunpaman, ang mga puso ng mga Ehipsyo ay hindi mapakali. Nagpatuloy ang chismis. Hindi pa tapos ang mga salot. Sa gitna ng karamihan, hinawakan ng mga ina ang kanilang mga anak at mahinang bumulong. Kung dumating ang isang salot, bakit hindi darating ang iba? At ang sagot ay darating ng mas maaga kaysa sa kanilang nais. Ang langit sa ibabaw ng Ehipto na dating malinaw at ginintuang ay nagsimulang magdilim. Isang mamasa-masa na ulap ang nakasabit sa pampang ng Nile. Nakakabahala ang katahimikan. Nang umagang iyon, naligo si Paraon sa sagradong tubig ng ilog na napapaligiran ng mga katulong at kawal. Ngunit biglang isang kakaibang tunog ang pumutol sa katahimikan, isang kalayuan sa malayo, isang maliit, hindi gaanong ingay, Napatingin ang isa sa mga guard sa dalampasigan at nanlaki ang mga mata. Doon, hindi gumagalaw bilang mga estatwa, daan-daang palaka ang lumitaw. Nagniningning ang kanyang mga mata sa sikat ng araw. Pagkatapos, sa isang kisap mata, nagsimula silang kumilos. Ang mga palaka ay lumitaw mula sa Nile sa walang katapusang mga alon. Tumalon sila sa mga lansangan, sumalakay sa mga bahay, templo, palasyo. Nagsisigawan ng mga pari nang makita nilang tumatalon sila sa mga altar ng mga Diyos. Kinuha ang mga royal kitchen. Ang mga kama ay infested. Muling bumagsak sa kaguluhan ang Egypt at tumindig si Pharaon sa galit. Naroon sina Moses at Aaron naghihintay, alisin mo sila ng sigaw ng hari. Hilingin sa iyong Diyos na ilabas ka sa Ehipto at palalayain ko ang iyong bayan. Ipinikit ni Moses ang kanyang mga mata at nanalangin. At kinabukasan, nagsimulang mamatay ang mga palaka. Ngunit hindi tinupad ni Paraon ang kanyang pangako. Lalong tumigas ang puso niya at pagkatapos ay ipinadala ng Diyos ang ikatlong salot. Ang lupain ng Ehipto na dating mataba at mayaman ay nagsimulang magbago. Ang alikabok mula sa lupa ay tumaas sa maliliit na ulap, umiikot sa hangin, ngunit may mali. Ang mga magsasaka ang unang nakapansin. Iba ang hitsura ng lupa, tuyo, may sakit. Sa kanila napagtanto, ang maliliit na itim na tuldok ay gumagalaw sa himpapawid, sumalakay sa kanilang mga damit, gumagapang sa kanilang balat. Ito ay isang bagyo ng kuto. Sa loob ng ilang araw, ang buong Ehipto ay nakuha. Ang mga pari ay nag-ahit ng kanilang mga ulo at sumigaw sa mga Diyos, ngunit walang kabuluhan. Kahit ang mga salamangkero ng hari ay hindi nakagawa ng himalang ito. Ito ang daliri ng Diyos. Bulong nila, natatakot. Ngunit si Paraon ay nanatiling hindi natinag. Nagmamasid si Moses mula sa malayo. Sumasakit ang kanyang puso sa paghihirap ng mga tao. Ngunit alam niya kung hindi sumuko si Paraon, mas maraming salot ang darating. At pagkatapos, dumating sila. Ang mga salot ay sumunod sa isa't isa. Bawat isa ay higit na kakilakilabot kaysa sa nauna. Sinalakay ng mga langaw ang mga lungsod na nagdadala ng mga sakit.
Nagsimulang mamatay ang mga baka na iniwan ng mga bukirin na puno ng mga nabubulok na bangkay na dama ng buong Ehipto ang bigat ng paghatol ng Diyos. Pagkatapos ay dumating ang mga ulcer, masakit na mga sugat na nakaapekto sa lahat mula sa pinakamahihirap hanggang sa mga maharlika ng palasyo. Nagpatuloy si Moises sa pagbabala, hayaang umalis ang bayan ng Diyos, ngunit tumanggi si Faraon. Pinatigas niya ang kanyang puso sa paniniwalang ang kanyang kalooban ay mas dakila kaysa sa sino mang Diyos. Ngunit ang langit na dating bughaw at kahanga-hanga ay nagsimulang magdilim. Dumagundong ang kulog sa di kalayuan. May magaganap at mapanirang bagay at pagkatapos ay dumating ang pinakamasama. Dumagundong ang hangin sa buong Ehipto at bumagsak ang ulan ng mga bato at apoy mula sa langit. Nasira ang mga pananim, naging abo ang mga bukirin. Lumaganap ang kawalan ng pag-asa na parang salot na hindi nakikita. Ngunit kahit iyon ay hindi sapat para masira ang pagmamataas ni Paraon. Pagkatapos ay nagpadala ang Diyos ng pinakamapangwasak na salot. Tinipon ni Moises ang mga Hebreo at nagbigay ng mataimtim na babala. Ngayong gabi, dadaan sa Ehipto ang anghel ng kamatayan. Ngunit ang mga nagmarka sa kanilang mga pintuan ng dugo ng kordero ay maliligtas. Lumipas ang gabi at isang nakamamatay na katahimikan ang bumagsak sa imperyo. Tapos isang sigaw, tapos isa pa, at isa pa, ang panganay ng Ehipto ay namatay. Mula sa mga lingkod hanggang sa sariling anak ni Paraon, walang nakaligtas. Napaluhod si Paraon na dati hindi mapakali. Namutla ang mukha niya. Ang kanyang tinig na ngayon ay mahina ay umalingawngaw sa gitna ng pagluluksa, lumabas ka. Dalhin ang iyong mga anak, ang iyong mga baka, lahat ng mayroon ka. Umalis ka lang sa lugar na ito ng umagang iyon. Ang mga Hebreo na pinatnubayan ni Moises ay umalis sa Ehipto. Tapos na ang pang-aalipin, nagsimula na ang Eksodo at ang mga salot ay hinding-hindi malilimutan.